Parang siyang guinea pig.
Ano?
Ano yung guinea pig? Yung kuneho, ma?
Ito, oh. <laughs>
Di ba yung kuneho natin?
Mm. Mm, kaming dalawa ni ano, oh. Mm, naka-video tayo. Asher, oh, tumingin ka. Asher, look at this. Yay!
Ate, do you have like a
Uy, tignan mo yung nguso niya, oh, pinatong niya sa ulo ko.
No.
<laughs> Mm, cute-cute mo.
Not
Pogi-pogi ng dogi-dogi na yan, ah.
Ng grandson mo.
I can't believe Mom accepted him. He didn't even, she didn't even retaliate.
I know. I know.
Ang,
She came home one uh, during ano after baby.
ayan ang,
Ay, ito na naman. Ito ba yung secret na sinasabi mo?
I know, right?
Alam mo.
Papa was just like this and closed. He's like, eh, don't get him close to me. <laughs>
Yeah. I'm back in.
ay,
They didn't even tell me to bring him back.
I know, right? Oh, umalis.
nakakaano kayo eh.
They were tired. It's because they were tired from ano too.
Sasabihin nyo na ano.
And then they also like, they also were introduced at ano, Vegas.
When he was pup. Oh, that's true.
No, with dogs.
There you go.
There was a lot of dogs.
Yeah. Yeah.
Mama loves Pom Pom too, so.
Pero yung gusto ko yung maliliit, hindi ganun kalalaki.
Maganda to i-Heidi, tas protector to mama. Eh, yung chihuahua, anong gagawin ng video to?
Eh, laruan. Laruan ngayon. Laruan lang naman.
Oh, lalaroan niya yung burglar.
Ano ito? Poprotektahan ito. <laughs>
I want a German Shepherd.
Nagpapapicture siya, oh ba? <laughs> Marunong magpapicture na, oh.
German Shepherd.
Na-annoyed siya. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ayaw mo magpaano? Ano mang yung fur niya, oh. Thank you for Tito sa belt mo. Tingnan mo yung palipit na nga naman yung paggawa niyo, oh.
Hindi ka, kasi eh, pag talagang nilagay namin sa likod pa rin, ang haan niya, ang strong niya maghila, pero pag dinilis namin sa harap niya, hindi siya masyadong naghihila na.
Hindi ito, oh, yung ano, palipit siya, yung hindi nyo inayos. Masakit yan.
Oh, that's me, sorry.
Oh no, show me.
Pag hinihila nyo, bubukol siya.
Show me.
Marunong, yan ang gustong gusto niya, yung sasakay dito sa ano, ang dami niyang magsa-sightseeing siya. Ano, Asher? <laughs> Hello, Asher! Asher, Asher! Oh, chiki, chiki, chiki. Mm, kakagigil ka. Ano kang baby? Ano, baby? Asher. Mm. Bababa na ako, Asher. Dito na ako sa trabaho ko. Ay, yung ano pala, ihatid mo ako, anak, ha? Diyan sa may sa pintuan, yung iron.
Mama, yung ano mo. Mm.
Mm, sige na. Yun o, yung aso din. Oh. <laughs> Nakita niya yung isang aso. Bye-bye. Dito na ako sa trabaho ko.
Ito yung pintuan.